Yan mga kagimat, mayroon na naman tayong papakita sa inyo mga kagimat. Ito ay batong kidlat mga kagimat. Yan o, kita nyo mga guhit niya mga kagimat. At ito ay may mga ano siya mga kagimat. Kita yung mga kanyang mga guhit mga kagimat, yung yan o, mga kagimat. Ito ay dila na maliit mga kagimat, kidlat. Yan. Ito yung lakas din mag-react sa palito ng posporo mga kagimat. Ikot ka agad pag dikitan mo ng palito ng posporo sa kadulo ng matulis na bagay mga kagimat, lalo na yung kutsilyo mga kagimat. At ito din mga kagimat ay lakas din mag-react, tapos lakas din ito kumukulo sa tubig mga kagimat. Mag-moist siya kaagad mga kagimat. May reaction din siya sa palito ng posporo mga kagimat. Yan o. Titingnan natin, buo yan mga kagimat, walang sira mga kagimat. Yan, parang dulo ng kutsilyo mga kagimat oh. Yan natin yan, parang dulo ng kutsilyo mga kagimat. Ito yung malakas talaga. Yan o. Yan mga kagimat, yung ano niya, hugis. At ito din mga kagimat. Yan o. Pag ilagay sa ano ito mga kagimat, sa tubig, ano din ang may reaction din siya mga kagimat, kasi mag ano yun sa tubig mga kagimat, mag-moist. Yan o. Yan. At may reaction din ito sa plastic mga kagimat. Yan. Maliit na siya mga kagimat. Yan o. Ito, napakaganda. Ito ay dila na maliit mga kagimat. Yan. At sa next video ipapakita natin mga kagimat kung kita natin sa inyo na kung may reaction siya sa tubig mga kagimat, lalo na sa plastic mga kagimat. Yan. Ayan sila mga kagimat, dalawa. Yan. Hindi yan sila ano mga kagimat na pinakintab, ganyan na talaga yung itsura pag yung nakuha ko, ganyan na talaga itsura nila mga kagimat. Yan o.
At maraming maraming salamat. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Big shout out na lang sa lahat ng mga Muti Hunters, Antingeros, Antingeras. And thank you for watching. And God bless sa ating lahat, mga kagimat.